Okay, Waki!
Ano ba static to?
Scary pose!
I hate you. I'm gonna kill you. Oh, don't run away.
Charing lang. Etchos lang yon.
Echo!
Mga ka-blessing! Of course, kasama natin si Arafita at syempre si Henry. At ang pinaka-trending ngayon sa Especially For You, si Dayron, sinama ko ngayon dito on a Saturday night.
Yes.
Kasi kung nag-iisip po tayo mga ka-blessing ng gagawin, ayon yung gumimik, ayon yung mag-inuman, ayon yung magbilyar, halika't magtakutan tayo.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Yes.
Why not?
Dito sa Nightmares Manila, sa Sucat Paranaque area, kung saan nakakaloka. Actually, galing na ako dito at talagang ilang gabi ako hindi nakatulog. Sobrang takot. Kaya sinama ko tong tatlong to kasi ito yung tatlong to, mga kaibigan ko. Ito yung pinakamatatapang kong kaibigan sa mundo.
Let's see kung matatakot tayo. Na, Dayron? No?
Hi mga ka-blessings! I'm sure sobrang curious kayo kung paano magpunta, ano ba tong Nightmares Manila, lahat. At kasama natin ngayon si Dan. Si Dan ang master takot. Siya, siya ang magtatakot sa atin. Pero bago tayo takutin ni Dan, tell us naman about Night, Nightmares Manila.
Ayun po, so yung Nightmares Manila po, isa po siyang attraction here in Sucat, Paranaque. Meron po kaming tatlong haunted houses and meron po kaming escape rooms as well. Then we also have cafeteria po.
Okay, sa mga nanonood sa atin ngayon na gustong pumunta dito, how much ba yung rates natin dito sa Nightmares Manila?
Uh, for the haunted houses po, starting price po is around four hundred ninety-nine to six hundred ninety-nine. Depende po yun kung weekdays or weekends rate. Then for the escape rooms po, uh, four hundred to five hundred po each person.
Yun, not bad, di ba?
Pwede.
Ang ganda yun, pagkabarkada.
Not bad. Oo. Oo.
Di ba? Pwede magtakutan.
Parang gimmick na rin.
Oh, ito na yung gimmick na.
Trip-trip lang.
Pero meron din silang Vloggers Pass.
Yes.
Ano yung Vloggers Pass nga? Tsaka yung parang ano yun, isang rate for all in?
All in. Uh, for the Vloggers Pass naman po, one four nine nine each po yun for House of Darkness. Pero if you want to uh, do the three haunted houses, two thousand four hundred ninety-nine each po siya.
Yes.
Included na po yung three V I P pass.
Mm.
Allowed na po sila mag-take ng pictures and videos inside. Kasama po dun sa two four nine nine yung free meal po, may free t-shirt and free photo po sa photo booths po namin.
Rise and shine, mga ka-blessings! At ngayon, nandito tayo sa Nightmares Manila!
Smoke, smoke, smoke. Lindol, lindol, lindol.
Ayan yung mga horror
Kita mo si Dayron pag sabi ni Dayron pag lumilindol. Pogi pa din.
Pogi pa din.
Mga ka-blessing, sino sa inyo ang mga takutin gaya nitong mga kasama ko? Kanina ginulat ko sila doon sa entrance ng House of Darkness. Panoodin nyo to. Scary pose!
Ah, guard! Ay, naka-video yun?
Nakakaloka. Ang ultimate test, papasok tayo dyan sa House of Darkness. And I made sure magsuot sila ng diaper, ha? Paano ba yan? Kasama natin dito si Chucky.
Oh my God, si Chucky.
Teka, usog tayo dito.
Huh?
Ala, paano yan?
Ala. Yes, we're ready. Ah! <laughs> Oo eh.
Siya talaga, oh.
No, may kumakatok.
Talaga.
May kumakatok. Oh my God. Oh my God.
Oh. Guys.
Agad! Agad! Ah! Ano ba? Shh, tama na, Chucky. Agad na. Ah! Shh. Knock on wood.
Talaga, oh. Ito, guys.
Mukhang magugulat na talaga ako today.
Ano sabi sa'yo?
Grabe, wag mo lang ako daganan.
Warning not to touch anything inside. Is that clear?
Okay.
Yes, sir.
Ang tangkad niya, no?
Gwapo pa.
True! Oh my God! Tatalon na.
Tatalon yan.
Ah!
Uh,
Award! Award!
takbo, takbo.
Di ka na? Goodbye.
Maid will be waiting.
Taray. English accent. Ay!
Ayaw mo na po yung camera.
Ah!
Takbo.
Baka mababa pa yan. Ah! <laughs> Sorry. Oh my God, may monster! Ayoko dito. Ah! Oh God.
Lagot ka, babukas yan.
Ayoko. Ah. Oh Ha? Dito ba?
Bawal hawakan.
Ay, ayoko sa likod. Ayan, lo.
Wala.
Bubuksan mo ba? Huwag bubuksan.
Ano yun?
Kaso, pag di mo binuksan, di tayo makaka-exit.
Award.
<laughs> Award. Sige, ikaw na lang magbukas. Award ka. Para ikaw ma-award.
Dito, sige, pasok.
Bawal hawakan yung door? Bakit? Ay, sinabi ba? Okay. Ganon. Agad! Agad! Agad ka! Ah! Ah! Agad ka! Award! Agad ka! Nakaka-lost in emotion. Ano ba yun? Ang dilim! Paano ba to? Oh my God. Sundan mo ako. Haggard ka! Gusto ko na uminom ng fruit juice. Ay! Haggard.
May binabalak ka.
Ah! Ah!
Wala.
Ang init?
Pawis na pawis na nga rin.
Ah! May tao. Ah! Nahihina ako. Nawiwiwi na ako.
Ito yung choices. Pili ka kung saan ka papasok.
Ah! Ay, kala ko.
Alam mo, ikasunod tayo.
Shit. Ay, may kasunod tayo. Sige. Sige, sige.
The card!
The guy with the British accent. Ah! Haggard.
Talaga yung mga sigaw nila ang lalakas.
Taray. Ah! Halika na. Ah! Ah! Tama na. Halika na. Start! Move na, move! Ay!
Gulat ako sa kanila talaga, promise.
Hindi ko nagsisiya. Oh my God! Ay, dalian niyo naman.
Hoy! Sobrang laki.
Grabe guys, sobrang nakakagulat. It's my third time dito pero nakakagulat pa din.
Sobrang laki.
Freddy Krueger ba to? Or si ano? Sino ba to?
Freddy Krueger supposedly.
Yan, sa baba ka.
Waki naman po tayo. Waki, waki. Then, scary po.
Oh, God!
Kakatapos lang namin sa House of Darkness at grabe talaga ang
Pawis?
Woo!
pawis, ang gulat. I've been here three times na. This is my, this is my third time.
Hardness?
Pero talagang it never fails pa rin to surprise me. Kayo, ikaw.
First time ko lang dito, pero I expected na, you know, ordinary siya, pero hindi pala. Talagang pinaghandaan nila, pati yung production, like makeup, acting, and even yung mga, may mga hydraulic silang ano, nakakatakot na mga creatures.
Mga make-ups nila. Nosebleed.
Grabe! Tama na! Halika na!
Bilang first timer tong especially for you, ano masabi mo?
Yun, sobrang saya. Tapos, sobra akong na-excite. Lalo na yung sa chainsaw, halos nagkadapa-dapa kami lahat.
Oo, alam mo, hindi, promise talaga yung
Grabe.
Grabe.
chainsaw, ha.
Tumama pa yung dito ko sa
Diyos ko.
<coughs> Alam mo, promise, di ko alam, bigla na lang natumba na lang ako dito.
Oo, nasa lapag ako.
Umaatras ako dahil parang gagano'n na sa akin yung nag-chainsaw.
Pumasok ako dun sa kwarto dahil dun sa chainsaw.
Naubaran pa ako ng sapatos. Diyos ko, kabibili ko lang nito, seven hundred, sale pa. Mawawala pa doon sa loob, buisit.
So, ano yung mga favorite parts nyo doon? Ako yung chainsaw, tsaka...
Usok sa akin, tas chainsaw.
Ah, yung maze, yung may laser.
Yung maze, mainit.
So, guys, again, madaming mga kababalaghan dito sa loob ng House of Darkness. Meron pang Haunted Schoolhouse, meron pang Freak Show, may escape room pa sila. So, guys, please don't forget to
Share!
Like!
Subscribe!
and comment below kung nakapunta na kayo dito sa Nightmares Manila! Smoke! Lindol! Rise and shine, mga ka-blessing. Breakfast muna tayo ng masarap.
Come and visit us to our great farm to have a grape picking adventure. It's fun, it's delicious, and healthy and nutritious. Come on.